여기 손주 왔어. 손주.
할아버지.
배하준이야, 배.
Hello mga mamshi! For today's vlog ay samahan nyo naman po kami para dalawin ng Harabochi ni Hajun. Itong mga araw na to ay medyo mainit nga. Mali pa nga yung nadala kong damit kay Hajun kasi nga medyo makapal pa rin. Pero kinalaunan ay pinalitan ko rin naman bago kami umuwi kasi nga sobrang init na ngayon ng panahon na to. Pero syempre dahil Pinoy tayo, panis lang sa atin yung init-init na yan. Marahil nagtataka nga kayo kung bakit sa dinabi-dami naman ng weather ay summer pa talaga kami nagpunta ng Korea. <laughs> Eh kasi nga wala pang passport si Hajun, kaya ang nangyari ay nilakad ko pa. Syempre nga, bagong panganak pa lang siya. So anyways, andito na nga pala kami sa sementeryo ng Korea. Ang sabi ng asawa ko, yung pupuntahan namin ay exclusive lang sa mga, alam niyo yun, army na nakasama sa gera. Kasi daw, yung grandfather ni Hajun ay nasama nga sa gera ng Vietnam at saka ng Korea nung panahon na yon. O diba, sa k-drama ko lang yan nakikita pero napuntahan ko na siya. Medyo sa looban pa nga yung libingan ng tatay ng aking asawa, kaya medyo malayo-layo pa. Nakita nyo naman, sobrang taas ng araw. Tignan nyo naman, lagi akong binibigyan ng sombrero ng aking mother-in-law. Kasi nga sa Korea, sobrang halaga ng kutis nila. Ayaw nila naiinitan, diba nga lagi sila naka-sunscreen. Kung mapapansin nyo, dalawang picture yun nandiyan sa libingan. Kasi ang sabi ng asawa ko, ang pwede lang daw ilibing dyan o ilagay yung abo dyan ay yung asawa nung army. Eh mag-asawa. Kaya yun, di ba sobrang ganda. Kaya na nga, at pinapakilala ng asawa ko si Harabochi sa kanyang anak.
여기 손주 왔어. 손주.
할아버지.
배하준이야, 배하준.
할아버지.
철민이, 배철민, 배현정. 며느리 왔지, 며느리. 크리스틴이야.
Ayan, at translate ko na nga yung sinabi ng biyenan ko base sa naintindihan ko. <laughs> Pauwi na nga kami nito at ayan pa yung ibang nakalibing nasa labas. Hindi ko lang natanong kay Habi kung bakit yung iba ay nasa labas. Siguro yun yung mga normal na tao na nakalibing lang sa labas. Pauwi na nga kami nito, o diba nakita nyo naman kung gaano kainit. Pero syempre wala pa rin tatalo sa init ng Pilipinas. At syempre pinalitan ko na rin ng damit si Hajun. Syempre may back up ako, Girl Scout to eh. He. Syempre hindi mawawala ang video natin sa labas. O diba sobrang ganda. Hindi na nga muna kami umakyat kasi inantay namin yung sister-in-law ko. Kinuha lang niya yung susi ng kotse niya. Kasi pupunta nga kami sa grocery at si Habi naman ay may nilakad na. Tinatapos niya na yung nilalakad at dapat na pinuntahan namin talaga dito sa Korea. Nandito na nga kami sa grocery. O diba? Sobrang ganda nga ng grocery to, sobrang laki. Kaso nga lang talaga ang mamahal. Diyos ko talaga napakataas ng cost of living dito sa Korea. Talaga naman na kapag dito ka tumira, kailangan doble-doble yung trabaho mo at malaki-laki talaga yung pera mo.
Pero ang kagandahan nga lang dito ay malaki nga yung sahod. Kaya bagay na bagay lang dun sa mga bilihin nila. O diba, sobrang supportive ng aking sister-in-law. Halos hindi nga ako napagod pag-aalaga kay Hajun. Kasi siya na mismo talaga yung nag-aalaga kay Hajun. Sinulit niya talaga yung pagkasama nilang dalawa. Madami nga gusto kong bilhin dito at uwi ko sa Pilipinas. Kaso nga lang talaga eh, hindi naman pwede, napakabigat nga. Meron naman mga Korean store dito sa Pilipinas. Pero hindi naman lahat katulad na nandito syempre.
Dahil
Nagpalit na naman nga kami ng gatas. Ayan, at napabili nga kami ng Korean milk. O diba, yung bata na yan, Korean milk pa ngayon ng milk niya. Yes ko naman, yung mata ko tuwan-tuwa sa mga to. Kaya naman napabili ako di oras. Tapos nagulat nga ako kasi yung Mami Poco ay sikat pala dito sa Korea tsaka tong Huggies. Diba? Kaya yan na rin yung gagamitin ko. Nakauwi na nga kami at tamang-tama at nakauwi na rin si Nuna. Kaya ayan, naglalaro na sila. O diba, magkamukha sila. <laughs>
ay talaga namang spoiled na spoiled si Little Oppa dito sa Korea. O diba, alas otso na yan ng gabi pero maliwanag pa. Nga pala yung view mula sa kwarto nila sister-in-law. O diba, ang ganda-ganda. So yun lang, follow for more.